Ate Rose, kumain na kayo?
Hindi pa po, sir. Hintay po namin kayo.
Ha? Hindi pa kayo kumakain? So eto na nga mga HubbyBees, nandito ako sa office ngayon and medyo hectic ang schedule ko today kasi ang dami kong meetings. Kaya chinat ko si Ate Rose, sabi ko sa kanya mamayang gabi kahit gusto ko man magluto, baka hindi ako umabot. So sabi ko sa kanya siya na lang ang magluto at magluto siya ng kahit ano para pagdating ko may ulam, 'di ba? So sabi naman ni Ate Rose siya na daw bahala. Ano kaya magiging ulam mamaya, abangan. So eto na nga mga HubbyBees, kakatapos ko lang magpagupit kasi after work nagpagupit ako. And then, pauwi na ako ng bahay at excited na akong kumain kasi nagugutom na ako. Pero hindi ko alam kung anong niluto ni Ate Rose. Isusurprise na lang niya ako mamaya kung anong ulam niya. Um, naglalaway na ako, nagugutom na ako. And as usual, traffic lagi dito sa EDSA. Diyos ko, my God. Usod pagong na naman dito. So anong oras na naman ako makakauwi nito sa bahay? Nakakaloka. And finally, nakauwi rin tayo after almost two hours ng biyahe. Grabe, nakakapagod. Sobrang traffic sa EDSA. Halos isang more than an hour ako sa EDSA. Nakakaloka. Gutom na gutom na ako. Thank you, Lindy, sa pagkuha ng gamit ko. Gutom na gutom na ako. Ano pagkain?
Nandito po si Ate Rose.
Ate Rose, I'm so hungry.
Sir, sir. Opo, sir.
Anong niluto mo? Nagluto ka?
Opo.
Anong niluto mo?
Opo ako, sir.
Ha?
Manok po.
Manok, sige, kakain ako. Hindi na ako magbibihis, kakain ako. Gutom na ako. Si Abby David kumain na?
Hindi po, hindi pa po.
Ay, hindi pa? O, sige. Lindy, padala ng gamit ko sa taas, ha?
Sige po.
Thank you.
Dalhin ko na po sa taas.
Salamat. At ako'y kakain na, mamaya na ako magbibihis kasi gutom na gutom na ako.
Sige po, sir. Kain po. Kain po muna kayo.
Yes, as in. As in, gutom na gutom na ako. Andiyan ba si Abby David? Nasa taas?
Sa, ta sa kwarto niyo po.
Ay, sige. Tatanungin ko muna kung kakain din. Teka lang. Tingnan natin si Abby David kung sasabay sa aking pagkain. Hala, dahil dyan, magbibihis na lang din muna ako pala.
Kaakyat na din po kayo.
Oo nga, exactly. Bakit nagtutulog-tulugan ka?
Hi, baby.
Hindi ka nagtutulog-tulugan?
Hindi, sobrang sakit ng ulo ko.
Ano ko, kakain ka? Hindi.
Busog pa ako. I want, I need a head massage dito.
Ako gutom na gutom, kakain muna ako ah.
Lalagay ako ng ganito.
As in, sobrang gutom na gutom ako.
Hello?
As in, gutom na gutom ako.
Ang pogi mo sa glasses mo.
La!
Ngayon ko pa nakita na sinuot mo yan na glasses.
Yes, kakain muna kami.
Pakita mo sa kanya yung tsura mo, pogi mo.
Nakita na nila.
Kiss na.
Hala.
Kiss na.
So, nagbihis na lang din muna ako kasi tinanong ko si Abby David, busog daw siya kasi kanina nag-meeting siya. Tapos kumain daw siya bago um, umuwi. So, galing siya ng Ortigas de Chugorio. So, ako na lang ang kakain muna ngayon at gutom na gutom na ako as in. At tapos kumain na kayo?
Hindi pa po, sir. Hintay po namin kayo.
Ha? Hindi pa kayo kumakain?
Hindi pa po.
Hinihintay po namin kayo, sir.
Bakit niyo pa ako hinintay? Nakakaloka kayo. Dapat kumain na kayo.
Ah, nakakahiya po, sir.
Ano nakakahiya? Nakakaloka ka, Ate Rose. Dalawang taon ka na dito, nahiya ka pa? Anong ulam? Anong niluto mo, Ate Rose?
Asadong manok po.
Asadong manok? Kaninong recipe?
Ah, nagtanong po ako doon sa mister ko, sir.
Ala, sige, tikman natin. Gutom na ako, as in.
Lindy, alam ko gutom na gutom ka na. Bakit hindi pa ako na, ba't hindi pa kayo muna kumain?
Kasi po, sir, ikaw po yung unang tumikim ng luto ni Ate Rose.
Ay! Ang gusto pala ni Ate Rose akong unang titikim.
Opo.
Nakakaloka kayo. Ang dami kong ang dami kong meetings. Galing akong office. Tapos ang traffic-traffic pa sa EDSA, nakakaloka.
Sana po magustuhan po, sir.
Pero gutom na gutom na ako as in. Like, titikman natin tong ating... Ang luto to ni Ate Rose ay, ano to? Ate Rose, asadong manok.
Manok po.
Asadong manok? Anong difference dito sa ano?
Saan po?
Afritada?
Ayan po kasi, sir, pinirito ko po lahat.
Ah, okay. So, tikman natin.
Sangkotsa po muna, tapos pinirito ko po isa-isa.
Mm, yung ganun din ang ginagawa ko dun sa asado ni Mama. Tapos, ate pata ay, may patatas. Ayan.
Meron po.
Gutom na ako. So, titikman na natin. At magkakamay ako dahil paborito kong magkamay pag kumakain. Di ba? Di ba, Lindy? Ba tayo?
Opo, masarap pag magkamay, sir.
Gutom ako. Nagtatakam ako. Sarap. Approve.
Wow, thank you po, sir.
Kaya talaga ako, Ate Rose, ano? Pag ako busy talaga si Ate Rose na paglulutuin ko, Lindy. Masarap. Hmm, tikman mo.
Masarap na.
Mm.
Ay, Ate Rose.
Sarap po.
Congrats, Ate Rose.
Thank you po.
Thank you, Ate Rose. Sobrang sarap ng luto mo. Thank you for cooking.
Sabi po ng tito niyo at ni Rina, masarap daw.
Ah, sabi, di ba?
Opo.
Masarap. Hmm, tama sabi ko sa'yo eh. Hindi lang, lang eme, masarap.
Thank you po.
Kain na kayo. Kain na.
Sige po, sir.
Sige po.
Ate Rose, ang dami kong nakain. Super dami kong nakain. As in, nakadalawang pinggan ako.
Super sarap. Thank you po, sir.
Super sarap, no? Lindy, sarap, di ba?
Opo, sarap.
Next time, huwag nyo na akong hintayin kumain, ha? Pagka kumain, mauna na kayong kumain, lalo na pag ginagabi ako, ah, galing akong opisina.
Mm, thank you po. Opo, sir. Opo.
Di ba? Sabi ko sa inyo, lagi kumain kayo kung kailan nyo gustong kumain, ha? Kakaloka.